Magandang araw! Naririto na naman tayo ngayon para sa panibago nating aralin. Bago ang lahat, tunghayan muna natin ang isang Instagram post na ito. Basahin muna natin at sagutin natin ang mga katanungan. Gets niyo ba? Di ako yaya. Pet malo talaga kayo. Kung makademand parang boss, lodi talaga. Sige, padayo na. Sa Instagram post na ito, ano nga ba ang napapansin niyo sa mga salitang naka-highlight? Yung mga naka-yellow? Tama! Ang mga salitang ito ay nakasulat sa Ingles at Bisaya. Mayroon ding mga salita na parang binabaligtad, kagaya ng petmalo, lodi, yan. Alin kaya sa mga salitang ito ang maituturing na formal? Alin naman ang maituturing na informal? Tama! Ang formal ay ang mga salitang Filipino at informal naman ang Ingles at Bisaya. Ngayon, ano nga ba ang tawag natin sa mga salitang ito, itong mga salitang naka-highlight? Magaling! Ito ay tinatawag natin na antas ng wika. At ito ang pag-uusapan natin sa araw na ito. Ang antas ng wika, mayroon tayong formal at informal. Ang ating kasanayang pampagkatuto sa araling ito ay nasusuri ang antas ng wika batay sa formalidad na ginagamit sa pagsulat ng awiting bayan, yung balbal, kolokyal, lalawiganin at formal na binubuo ng pambansa at panlalawigan. Mauna tayo ngayon sa mga salitang formal. Ano nga ba ang ibig sabihin ng mga salitang formal? Ang mga salitang ito ay ang mga salitang standard dahil ang mga ito ay ginagamit ng karamihan ng mga nakapag-aral sa wika. Ito ang mga salitang ginagamit sa paaralan, sa panayam, seminar, gayon din sa mga aklat, ulat, at sa iba pang usapan o sulating pang-intelektual. Ang mga salitang formal ay nauuri sa dalawa. Mayroon tayong tinatawag na pambansa, mayroon din tayong tinatawag na pampanitikan. Ngayon, unahin natin kung ano ang pambansa.
Ang mga pambansang antas ng wika ay mga salitang karaniwang ginagamit sa mga aklat pangwika o pambalarila sa lahat ng paaralan sa pamahalaan. Halimbawa, papel, yung paper. Bahay, yung house. Salapi, yung money. Asawa, yung husband or wife. Ito ang mga salitang standard sa wikang Filipino. Ito ang mga pambansang wika. Dumako naman tayo sa mga salitang pampanitikan. Mula sa salitang panitikan, literature, kasi ang mga salitang ito ay ang mga salitang ginagamit ng mga manunulat o writer sa kanilang akdang pampanitikan o sa mga literary pieces kagaya ng tula, ng mga maikling kwento at iba pa. Ang mga salitang ito ay karaniwang malalalim or deep, makukulay, mabulaklakin or flowery, at masining or artistic na pagkakasulat. Ang kahulugan ng mga salitang ito ay hindi natin nakikita sa mismong salita. Bagkus, ito ay nakatago. Halimbawa na lamang, kapag sinasabi nating ilaw ng tahanan, hindi literal na nangangahulugang ilaw na ginagamit sa tahanan, kundi ang ilaw ng tahanan ay ang ina. Kasunod, bagyo sa buhay. Hindi literal na bagyo na dumating or naranasan natin, kundi ito ay nangangahulugang mga problema. Ahas, hindi literal na ahas yung nangangagat o yung gumagapang, kundi nangangahulugan ng ahas na traidor o taksil. Kung ating mapapansin, ang mga kahulugan ng mga salitang ito ay hindi literal, kundi nakatago. Ito ang mga salitang pampanitikan. Ngayon naman, dumako tayo sa mga salitang informal o sa mga salitang hindi formal. Ito ang mga salitang karaniwang ginagamit sa pakikipag-usap sa mga kakilala o kaibigan. Ang mga salitang informal o di formal ay nauuri sa tatlo. Ang mga ito ay ang tinatawag natin na balbal o slang sa Ingles, kolokyal, at lalawiganin. Ngayon, ano nga ba ang pinagkakaiba ng tatlong ito? Isa-isahin natin ang mga ito para ating mas maunawaan. Unahin natin ang mga balbal o slang.
Ang mga salitang balbal ay tawag sa salitang karaniwang ginagamit sa mga kalye, kaya't madalas na tinatawag ding salitang kanto o salitang kalye, sa Ingles, street words. Nabibilang ang mga salitang ito sa di formal na uri ng salita, kaya't karaniwang hindi ginagamit sa mga formal na pagtitipon o pagsusulat. Ito ay tinatawag na slang sa Ingles. So kung tayo ay normal lamang na nakikipag-usap sa ating mga kaibigan, sa ating mga magulang, pwedeng gamitin natin yung mga salitang balbal. Kasi hindi naman kailangan na maging formal tayo. Ngayon, ano nga ba ang mga halimbawang salitang balbal? Narito ang mga halimbawa. Kano, na nangangahulugang Amerikano. Kung ating napapansin, parang nakaderive lamang ito sa huling dalawang pantig ng totoong salita Amerikano, yung kano, kinuha natin, kano. Isa pang halimbawa, astig na nangangahulugang tigas. Kung atin ding napapansin, parang binaligtad lamang yung mga letra dito, astig. Ermat na nangangahulugang ina. Utol na nangangahulugang kapatid. Jowa na nangangahulugang kasintahan. At panghuli, yosi, yung nangangahulugang sigarilyo. So, ang mga katawagang ito o ang mga salitang ito ay ginagamit natin para sa informal na pakikipag-usap o informal na pakikipagtalastasan. Ngayon naman, dumako tayo sa kasunod, ang tinatawag natin na kolokyal. Ang kolokyal ay ginagamit natin sa pang-araw-araw na pakikipag-usap. Ito ay madalas na ginagamitan ng pagpapaikli o pagkakaltas ng ilang titik sa salita upang mapaikli ang salita o kaya'y mapagsama ang dalawang salita. Tingnan natin ang mga halimbawa. Pano? Ito ay mula sa salitang paano. Kinaltas natin yung isang letrang A, kung kaya naging pano na siya. Mas naging maikli ang panibagong salita. Iba pang halimbawa, kelan, mula sa kailan. Kung ating napapansin, mas maikli ang kelan kaysa kailan.
Ibang halimbawa, pre, sa halip na sabihin nating pare, kinuha or kinaltas yung letrang A. Ibang halimbawa, meron na mula sa salitang mayroon, mas naging maikli siya. Iba pang halimbawa, tena mula sa tarana. At panghuli, nasan mula sa salitang nasaan, mas pinaikling bersyon. Ito yung tinatawag natin na mga kolokyal. Ngayon naman ay dumako tayo sa panghuli, yung mga salitang lalawiganin. Ito ay mula sa salitang lalawigan kasi ang mga salitang ito ay mga karaniwang ginagamit sa lalawigan o probinsya o kaya'y partikular na pook kung saan nagmula o kilala ang wika. Kapansin-pansin ang mga lalawiganing salita ay may taglay na kakaibang tono o bigkas na maaaring magbigay ng ibang kahulugan nito. So ito yung mga salitang ginagamit ng isang tiyak na probinsya lamang o lugar. Halimbawa, yung salitang ambot, 'di ba? Ito ay mula sa Bisaya. Ang ibig sabihin ay ewan. Yung salitang kaon, mula pa rin ito sa salitang Bisaya na nangangahulugang kain. At panghuli, yung biag, mula sa salitang Ilocano na ang ibig sabihin ay buhay. So kapag ang mga salita ay mula sa lalawigan o mula sa isang probinsya lamang, hindi ito nauunawaan ng ibang mga tao na hindi nakatira sa lugar na iyon, yan ay lalawiganin. So ginagamit lamang siya sa informal na pakikipagtalastasan. Hindi siya pwede sa formal sapagkat hindi ito mauunawaan ng mga taong hindi kabilang sa probinsyang pinagmulan ng ginamit na salita. Ngayon ay subukin natin ang inyong natatandaan. Sa bahaging ito, tukuyin kung ano ang antas ng wika ng mga salitang naka-highlight na nakapaloob sa mga halimbawang awiting bayan. Dahil ang paksa natin ay pagsusuri ng antas ng wika sa mga awiting bayan, gagamitin natin ang mga awiting bayan ng Pilipinas. Sa awiting bayang pinapamagatang Ang Dalagang Pilipina, narito yung liriko. Ang Dalagang Pilipina, parang tala sa umaga. Kung tanawin ay nakaliligaya, may ningning at tangi ang dakilang ganda. Ano nga ba ang antas ng wika ng unang salitang sinalungguhitan, Dalagang Pilipina? Magaling! Ang antas ng wika ng salitang ito ay pambansa. Paano naman ang tala?
Magaling! Ang antas ng wika ay pampanitikan. Kasi yung pagkagamit niya ng salitang ito ay figurative. Gumagamit siya ng figures of speech or tayutay. Inihahalin tulad niya sa tala, so simile siya. Ngayon ay dumako tayo sa kasunod na kanta, yung pinapamagatan nating Dandansoy. Dandansoy, bayaan ta ikaw, pauli ako sa payaw. Ugaling kung ikaw hidlawon, ang payaw imo lang lantawon. Ang unang salitang sinalungguhitan ay pauli. Anong antas ito ng wika? Ang tamang sagot ay lalawiganin kasi ito ay nagmula sa isang lalawigan lamang. Paano naman ang ikalawang salita, hidlawon? Ang tamang sagot ay lalawiganin din. Kasi ito ay nangangahulugang pangungulila o kung namimiss mo yung isang tao. Yung kantang pinapamagatang Paru-Parong Bukid. May paineta pa siya, uy. May suklay pa man din, uy. Nagwas di ohetas ang palalabasin. Haharap sa altar at mananalamin at saka lalakad na pakending-kending. Ang unang salitang sinalungguhitan ay suklay. Anong antas ito ng wika? Magaling! Ang antas ng wika ay pambansa. Kasunod, nagwas de ohetas. Anong antas ito ng wika? Tama, ito ay nasa antas na lalawiganin. Kasunod, altar. Anong antas ng wika ito? Tama, ito ay nasa antas na pambansa. At panghuli, lalakad. Anong antas ito ng wika? Tama, ito ay nasa antas na pambansa pa rin. Nauunawaan ito sa lahat ng mga taong nakatira sa buong bansa. Sana'y inyong naunawaan at matatandaan ang aralin natin sa araw na ito. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa pakikinig at paalam!